Ang maririnig natin ngayon at tungkol sa TunayNaBuhay ng pagtataksil na hindi lang isang desisyong ginawa ng isang gabi. Isang kasalanang unti-unting pumapatay sa puso mo habang araw-araw tinitingnan ang mga taong wala namang ibang ginawa kundi ang mahalin ka ng buo. Dear Ate Diane, HindiKoInakalangMagagawaKoTo. Ako po si Rhea. Walong taon na kaming kasal ni Mark. Maayos naman ang buhay namin. May simpleng bahay, isang anak, at parehong may trabaho. Pero sa likod ng lahat ng iyon, may itinatago ako. Isang lihim na hanggang ngayon ay hindi ko pa rin matanggap na nagawa ko. Nagsimula ito sa isang seminar na inatendan ko sa Baguio. Dalawang gabi lang. Doon ko nakilala si Kevin, marketing head ng isang partner company. Magaan ang loob ko sa kanya agad. Witty, confident, at may panahong makinig. Ibang-iba kay Mark na palaging pagod, palaging tahimik, parang wala nang pakialam. Unang gabi pa lang, nakasama ko na agad si Kevin sa dinner. Wala naman akong balak, usap lang, tawanan. Pero iba ang titig niya at marupok ang loob kong matagal ng uhaw sa atensyon. Pagkatapos ng inuman sa rooftop bar, siya ang naghatid sa akin pabalik sa hotel. "Ingat ka," sabi niya. Pero hindi pa ako nakakapasok sa kwarto, hinawakan niya ang kamay ko. At sa isang iglap, naglapat ang labi namin. Tumigil ako. Sabi ng utak ko, "Wag." Pero ang katawan ko, hindi sumunod. Pumasok kami sa kwarto. Walang ilaw, walang salita. Mga halik na puno ng kasabikan. Hanggang sa bumigay ako sa kama ng hindi ko asawa. Pag-uwi ko ng Maynila, ibang-iba na ang kilos ko. Lagi akong nakatingin sa phone, nagde-delete ng messages, laging may overtime kahit wala naman. At sa tuwing kaharap ko si Mark, parang may pader sa pagitan naming dalawa. Hindi lang isang beses nangyari. Tuwing may company event, kami ni Kevin ang magkasama. Palaging hotel, palaging sikreto. Pero habang tumatagal, hindi na ako makatingin sa anak ko ng diretsyo. Isang gabi, habang natutulog si Mark at yakap ang anak namin sa gitna ng kama, tumulo ang luha ko dahil alam kong kahit gaano ko kamahal ang pamilya ko, nilapastangan ko yon sa sarili kong kagustuhang maramdaman. Hindi pa rin alam ni Mark hanggang ngayon. Pero ako, araw-araw akong kinakain ng konsensya. Hindi ko alam kung kailan ako aamin o kung handa akong mawala sila dahil sa ginawa kong kasalanan.
Wala pa rin po akong lakas ng loob na umamin. Pero gabi-gabi, ako'y binabangungot ng tanong, hanggang kailan ko itatago ang kasalanang ako mismo ang may gawa?